Manang Berta, saan po nagpunta sila Lola? Kasi wala po yung sasakyan nila eh.
Umalis sila ni Nina.
Saan po sila nagpunta?
Ewan ko, hindi naman sinabi. Oh, dyan muna kahit magluluto muna ako, ha?
Saan kaya sila nagpunta?
Malamang nag-shopping na yun. Ganun naman si Lola eh. Mahilig kapag shopping yung apo niya. Eh bilang hindi na tayo yung tunay niyang apo, baliwala na tayo sa kanya. Kaya iniwan na tayo.
Alam mo, Karen, pakiramdam kong layo-layo sa atin ni Lola. Kasi hindi niya na tayo apo.
Ana, paano kung umalis tayo dito?
Ha?
Oo. Total, wala na tayong halaga dito. Eh, umalis na lang tayo. Baka nga mas makagalaw pa tayo pag wala tayo dito. Palagay mo.